Suka, luya, adda ti sibuyas na bawang, paminta, ni ata ni talo-talo na. Adda ti sariwa nga sida. Mm. Ang gamitin nating isda ngayon is the alumahan. So pagsama-samahin nyo lang po. Naku, ito po talaga yung isa sa pinakamadaling lutuin. So balikan po natin siya mga after like five to ten minutes, meron na po tayong masarap na ulam. So takpan lamang po natin siya. Ay, ayun na nga siya. So pagkulo ng five to ten minutes later, meron na po tayong masarap na paksiw na isda. So dagdagan lang natin siya ng konti pang <coughs> medyo pang paanghang. O, di ba? Nakaw! Tapos tignan nyo kung swak na yung alat niya. Shout out. <coughs> Pakasarap talaga. Simple pero rock na rock. O, di ba? Shout out sa mga mahilig sa ganitong luto. Balikan natin siya mga simmer na po natin siya. Para kasi medyo umaano pa yung suka. Yan. Balikan po natin. Ay, naghimas na. Ayun. Another simple food for simple family. Mangantayon. Hmm. Mm. Nakaluto na kon. Ay, nagaduman ng tiinapoy. Makakain po dito. Maraming kanin na naman ang kayang mataob ng ganitong kasimpleng ulam. Pero rak na rak. Yan. Kain na po tayo.